Magandang hapon mga manoy, manay. Uh, magtapon ako ng basura. Alas kwatro na dito, mag alas kwatro kinse. Ewan ko lang kung bukas pa. So, okay. Tana muna tayo. Yung camera ko, nasa dibdib ko lang ito nakadikit. So, tignan lang natin kung ganda pa rin yung kuha niya. Yung tatapon kong basura, ano naman yan eh, mga plastic sa karton. Hindi kasi ang kasama sa mga basura talaga or yung yung mga hinugas o yung waste, uh, iba rin yan. Iba rin yung basura lang talaga. So bali tatlo. Ito hiwalay ito, ikaw magtatapon. Yung mga waste saka kagaya ng basura, kinukuha yun. Yung waste, ano yun eh, kada kada linggo, kada Biyernes. Yung basurang basura talaga, kada ano yan, kada dalawang linggo, ikalawang linggo. Pero itong ano na to, yung mga plastic, karton, pwede araw-araw ka magtapon, kaso lang siyempre, oy, kaso lang siyempre, kung konti naman, iipunin mo pa yung mga karton, uh, plastic, mga lahat na yung mga ano, bombilya, doon din yon. So magtapon muna ako kasi wala pa naman ako pasok sa hanggang bukas. So, makikita niyo yung kalsada. Ayan. Pwede ko hawakan yung camera. Natatanggal lang. Ganyan. Ayan. Nakaganyan lang ako. Hindi halata na may camera ako. <clears throat> So, pwede ko ipa ganun sa akin, paharap sa akin. Tapos uh, balik na naman doon. So, hindi na halata kasi maliit lang tong camera na to. Balik ganun. So, pwede ko ilipat-lipat. Kaso lang, bawal yun eh. Kasi, baka mahuli ng pulis. Bawal yung ganun. So, ibalik ko na muna kasi naka-stop naman. Balik ko na muna sa, ano ko, sa dibdib ko.
Ayan, ako na. Ako muna. Bago sila. Andito si Eugene. Nagutom siguro si Eugene. Nag-burger. Meron pa naman. Kala ko wala na. Ouch. Grabe ang liwanag. Liwanag sa dilim. Ah. Okay. Hindi mo ako binigyan ng parkingan, Manoy. Dito ako sa isa. So, ganyan. Nandito na sa tapunan. Kala ko sarado na. At least nandito na ako sa may ano. You're good. <laughs>
Oh, it's mucky, isn't it? Oh, I got boots on.
Eh, so, no, so muddy. So, ganyan yung itsura niya. Ganyan. Ayan. Ayan yung mga plastic. So, kailangan mo isa-isahin. Ganyan. So, kailangan sama-sama na dapat para hindi kalat-kalat. So, ang ganito, yan, mababasagin.
Yeah, it's too hard. One by one.
Well, with this bad weather, I've been cleaning out my pantry.
It's supposed to be one plastic bag like that. <laughs> So not like this. Wait, sorry. So, ganyan. Yan. Kanya-kanya silang lagayan. So, ganyan. So, ito. Dito. Yan. Yung mga hindi pwede. Uh, yung gatas. Dito yung gatas. Yan. Okay, wala na. Punta na ako daw sa mga maliliit na karton. Uy, nandun na. Isa na lang ang tapunan ng karton. Nandiyan na. Giniba na yung ano dito. Ay, nagsemento sila. <clears throat> So, ganyan na itsura niya. Ayan. Tapos na. So, saan napunta yung camera ko? May walay. Oh. So, daan ako sa Wendy's. Kapag kape rin. Nagkakape yun si Eugene doon.
Bili pala muna ako ng pangkulay ng buhok. Gusto ko na nga magpakalbo. So, tingin muna ako ng kulay ng buhok. Eh, ano na lang, card na lang.
Oh, he's cute. They're both cute. Oh, they're adorable.
Mm. Ba, ba, nagpalit ka ng sasakyan? Ha? Oo. Saan ka galing?
Kumain.
Ha?
Kumain.
Saan?
Doon sa pa? Tapat? Ng mall?
Sa mall?
Basta.
Sa bike, bike, bike.
Hindi po. Bye. Sa may tapat ng I G A. Kumusta? Long time no see ah.
Tapat ng I G, tapat ng I G A. Back. Yung Korean?
Magla-live-live ka. Hello! <laughs> Hi, fans!
Kamera, kamera yan, ma. ma.
<laughs> Naka-live-live ka na, ha?
Ang tawag na grabe ng uban ah.
Ay, hindi, tanggap na yan.
Hindi ito live.
Ay, hindi naka-live ba yan? Hindi, naka, naka-live ba yan?
Oh, bi, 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 video yan.
Ah, video nga. Hi, fans.
Oh, pero hindi live.
<laughs> Kumusta?
Hindi live.
Long time no see, ah. Hindi ka nagpapakita sa akin porque marami ka ng pera.
Oo nga eh. So, eh, ikaw nga eh.
<laughs> Aray ko, pag masakit masakit pa.
Dalawa, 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 dalawa trabaho.
Hindi, isa lang ang trabaho ko. Nag muna mag-ano kasi yung, oo, hindi, okay na.
Maling o wala.
Medyo okay, okay na ngayon.
<laughs> Oh.
Kasi nung nagtatrabaho ko, ang sakit talaga. Hindi ko maano. Na puro ano, taglamig oh, pag tuma, taglamig.
Lalo na, lalo na ngayon taglamig. Hmm, yari ka dyan.
Yung tendon, ano, yung, ito, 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 yung dito, oh.
Eh, hindi yan nakukuha, oo, nakukuha yan sa pagkain eh.
Ito, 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 yan, yan. Aray ko.
Kain.
Pagka, pagka nagkakakbang ako ng mali, ito yung dito, di ba meron ka dito ano?
Oo.
Yan. Yan. Yan.
Kain ka kasi ng kain ng...
Hindi ako nakain la. Eh, kamusta ka na? Ngayon lang ulit kita nakita. Ay, halos mag-iisang taon tayo hindi nakita.
Eh, ikaw nga eh, hindi ka nagpapakita sa akin eh.
Ah.
Ewan,
Ay, trabaho na naman tayo.
ewan ko sa inyo bakit.
Kapit bahay ka lang eh, ikaw. <laughs>
Kayo nga eh. Kayo ang hindi nagpapakita eh.
Eh, paano?
So, credit union ka?
Kailan sa R B C ka pa na dati? Oo. Dati ka pang R
Hindi.